Good morning, good morning. Kain tayo. Ngayon lang ako magbe-breakfast kasi lumabas muna ako eh. Ito ang ating pagkain, leftover na isda. Thank you, Lord, for all the blessing. Amen. Sawsaw natin dito sa toyo. So, nakabili ako, iyan oh guys. So, di ba bumili ako ng mangga. <clears throat> Kain tayo. Actually, meron tayo ditong ano, sinigang. Sinigang na bangus. Kahapon pa. Pero ininit ko na yan siya. Higop nga tayo ng sabaw. Wow, sarap. Pampagatas. Ayan, kain tayo, mga lalabs. Haggard ako ngayon. Ako lang kumikilos lahat eh. Parit-parito. Makunat na yung isda. Kaya na almusal nyo. Ganito ang almusal ko eh. Para ng tanghalian, para ng hapunan. Ayoko na ng isda. Bigay na natin sa mga alaga natin. Sabaw-sabaw na lang. May tira si Sid pa kanton. Sarap. Lumabas ako saglit kasi wala nang dog food. Tapos bumili rin ako ng mangga kasi parang gusto ko mag-blend ng mango. Ubusin ko na to. Maninigas na naman dito sa lamesa. Kainin na natin, sayang. Tira ni Sid dyan. Ayoko na ng isda. Maghapon kami sa ospital kahapon, mga lalabs. Kaya wala akong ganap. Wala tayong ganap sa ano. Wala tayong naganap na video. Ako lang naman kakain itong tira na to. Ako maghahatid sa school kay Sid. Simplang kasi yung asawa ko sa motor eh. Laki ng gasgas.
Sadya namin sa hospital kahapon, magpapa-anti-tetano lang kami. Na-detect yung high blood ng asawa ko kasi naabot ng 200 eh. Hindi nababa. Kahit ano-anong gamot na ang ano, pinadaan sa ugat, gamot high blood ba. Naabot kami ng alas 9 ng gabi. Mula 7:30 ng umaga. O, isipin nyo yan. Kung yung anti-tetano lang, okay lang. Kaya lang ang parang ginamot ba yung high blood. Ayun ang binantayan. Dali lang kain natin. Sino relate sa inyong ganito kumain sa akin? Siguro wala. Ako lang, no? Bilisan to, dami kong gagawin. Tamis. Thank you so much for watching. Bigyan na lang natin to sa mga doggy. Buti na lang, nilaboratory yung asawa ko. Normal lahat. Alam niyo ba, mga lalabs, kung bakit normal lahat yung mga blood chem namin? Kaya inom namin yan ng nilagang dahon ng guyabano. Minsan, kunwari, nagpalaga ako ng dahon ng guyabano, iinumin namin straight 1 week. Tapos straight naman na hindi kami iinom. Ganun. Ayan, thank you so much for watching.